Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Nasyak nga si Darius nang marinig mula kay Farrah na inagaw nito ang buhay, katawan at pamilya ni Lucy. Hindi niya akalain na matagal na pala siyang niloloko ni Farrah at nagsasama pa sila sa iisang kwarto. Noong mga oras na yun nga ay agad nga niyang tinulungan ng kanyang asawang si Lucy na nasa katawan ni Farrah. Sinabi niya na hindi niya akalaing magagawa ni Farrah ang bagay na iyon. Hindi rin naman siya naniniwala sa astral projection, ngunit ngayong kaharap niya na si Farrah sa katawan ni Lucy, ay naniniwala na siya at hindi niya alam kung paano ibabalik ang kanyang asawa sa tunay nitong katawan. Pinukpok niya sa ulo si Farrah hanggang sa mawalan nga ito ng malay at dinala sa kanilang bahay. Tinali niya at ginapos si Farrah at agad nga niyang ipinatawag si Apo Berta. Sinabi, sinabi ni Apo Berta na nalalapit na ang full moon kung kaya naman kailangan na nilang magpalit ng katawan. Ginawa nga ni Apo Berta ang ritual habang natutulog itong si Farrah. Kinakabahan noon itong si Darius dahil inisip niya na baka hindi nga makabalik si Lucy sa tunay nitong katawan. Kaya naman, hiniling niya kay Apo Berta na gawin nito ang lahat upang makabalik na si Lucy sa kanyang katawan. Nang makaalis nga ang mga kaluluwa ng dalawang babae sa kanilang katawan, ay ilang minuto lang din ang kanilang hinintay. Nagpanggap pa nga si Farrah noon na hindi pa siya nakakabalik sa kanyang katawan at ginagaya pa niya ang boses ni Lucy. Kaya naman nalito tuloy itong si Darius kung sino talaga ang kanyang tunay na asawa o kung nagpalit nga ba talaga sila ng katawan. Sinabi naman ni Apo Berta na tanungin niya na lamang si Lucy ng isang bagay na ito lamang ang nakakaalam at nagawang sagutin iyon ni Lucy sa tunay niyang katawan. Galit na galit nga si Farrah dahil huling-huli siya ni Darius at sinigaw-sigawan niya pa si Apo Berta. Sinabi niya na masaya na siya sa katawan ni Lucy at bakit kailangan pa siyang ibalik sa katawan ni Farrah. Sinampal naman siya ni Darius ng malakas.